Natin ang ipin.
Doon ka tumagkita ako lang.
May ginawa ka na eh!
Sige, mamaya, mamaya na, mamaya.
Babaw.
Sasabihin ko pag basa na.
Mami,
Hindi to masakit, hindi masakit.
Kaya mo tiisin yan eh. Kung yan nga hindi mo matiis.
Iunan mo yung paa mo.
Dapat ano, binaluktot mo na lang.
Nanay mo!
Ate, landa, masakit pa na naman.
O, dali. Colin, hawakan mo sa ano. O, dali na. Sunod.
Kasi ikaw din.
Ito ng mukha ang mata ko.
Ay, dapat po yung mata may take. Ay,
Kailangan sa dyan sa ibabaw.
dapat yung ano yung kutsara.
Dito ko sa ibabaw.
Hindi na ilalagay.
Oo. Ay, hindi ako! Kamay ko!
Dapat huwag na namin huwag na namin kamay.
Mawawala ang init ang ilan eh.
Ah! Oo.
Alin ako?
Yan
Alin ba diyan? Alin diyan?
Kita ba?
Kung alin diyan? Alin? Yan sila yan?
Paano nga ayaw? Paano nga ayaw?
Ay, huwag ka tingin.
Nga, kaya lang ha.
Oh.
Hindi lang, mo, mo.
Yung sila ko ganyan. Yung sila, ano kaya ko pinapasaka? Kumuha ka ng tali ng sila.
Hindi, bulak. Iganyan na natin. Ang kinainin yung bulak.
Wala ka dyan, ba?
Damihan mo.
Love, pero ito yung...
Ito po ba?
Ah. Teka lang eh. Papasa ka na.
Mami, kumain
Hindi pa talaga yan sinagad. Oo, sige.
Ha?
Ganyan mo yung dila mo.
Ha?
Hindi niya ito nakita eh.
Eh, hindi ako marunong.
Dahil mo para mawala.
Ano mo lang ito?
Pag namarag
Ayan. Ay! Game!
Sandali naman! Ito ay nagaglag pa.
di ba kaya?
Ay, ko naman, ando na yung bulak.
Yung doktor naka-gloves na.
Baka mahaba ang baga.
Baka malulog.
Baka mahaba ang baga.
Hindi.
Ate, isang taig lang ng sakit.
Malalala ka. Hindi lamang takpan mo, baka mapasok.
Sige.
Ayan.
Ginagamot siya ni Colin.
Aray. Kunin dito ko sa ibabaw!
O, dumawa ka lang. Akin na, doon na labaw.
Hindi, tadya. Kamay, ang ilan, ang madadali rin labi. Hindi lang iwasan.
Yan lagi arin tabi.
Ay, di bali na yun, Tio. Ah!
Ay, madadali ang labay, pauwi pa naman. Walang pangahalik eh. <laughs> Ah.
Kita ba yung ipin?
Ate ko, sabi ka rin.
Madali naman kasi lang.
Sabi ka rin, ate.
Baka mag-isang salarin pa ako dyan. Ayoko.
Ito ang salary si Kuya.
Ayan, hindi maganda yung lipas natin.
Nakuha ng suspect. Kaya,
Ayan na.
Okay, okay.
Hindi masakit.
Mami na niya.
Kasi be, pakita.
Parang masaya.
At ako mata. Kami.
Ano yun, Magta?
Ah, ganyan lang.
Ayun, sila ko.
Ay, may gloves eh.
Pasok mo yung bulak.
Kayo may gloves ate, ikaw ang hawak niya. Ikaw yung may gloves eh. Ikaw yung may gloves.
Yan mo.
Ikaw yung may gloves ate.
Dapat kayo may mas
Laban na ako.
Eh, bakit ko lang hindi.